At ang programa na dala namin dito sa Hong Kong ay ang Responde Mata ng Mamamayan. Yan ang public service program ho ng inyong Net25. Medical Mission, handog po ng inyong pong Net25, particular po ang Responde Mata ng Mamamayan, na mabigyan po ng pagkakataon po na masiguro pong kanila pong kalusugan. Dahil nga ho, madalas pong ginagawa po ito sa Pilipinas, pero dito sa Hong Kong, maaring napapabayaan na ho nila ang kanila pong kalusugan, and ito po ang aming pong paraan para sila po ay matiyak ang kanila pong welfare, especially po ang kanila pong kalusugan. Ang medical mission na ito ay hindi lamang po ginagawa dito sa Hong Kong. Marami na ho kaming naitaguyod po mga ganito pong mga aktibidad na inyo pong Net25 at ng aming pong programang Responde sa Radyo. <laughs> Responde Mata ng Mamamayan.
I am Gabo Ignacio from the Filipino Community Responder here in Hong Kong. This is part of our program in helping our fellow Filipinos outside the Philippines, especially the overseas Filipino workers. We are conducting the medical, dental, and optical mission in every country to support and give our care for our fellow Filipinos in the entire world.
Ayun, yun nga ho, ang medical mission nito po ay di lamang po para patiyak sa kanilang kalusugan. Meron po tayo pong ibibigay rin po mga salamin, mga eyeglasses para sa mga ilan natin mga kababayan na lumalabo na ho ang kanilang pong paningin. Ito po'y paraan, at least sa munting paraanan, kaparaanan lamang ho ng ating pong himpilan Net25 at ang inyo pong programang Responde Mata ng Mamamayan ay matiyak po na malinaw po ang kanilang pong paningin.
Alam niyo na po ba ang mensahe ng Panginoon? Ano sagot? Alam na po ba talaga ninyo ang mensahe natin ngayon?
Nagpapasalamat po kami sa mga OFW, mga Pilipino. Palakpakan po natin sila.
Gagawin ko po ang lahat na maibigay ko ang medical advice sa ngalan ng Panginoon. God willing, mapagsilbihan ko po kayo.